Hello, hello, hello sa aking mga kapamilya, kamag-anak, mga kaibigan at mga followers. Katapos lang natin magpalaba. Sa mga gustong mag-diet at kung seryoso talaga kayo, itry nyo pong mag-low carb. Ayan. I-try nyo pong mag-low carb. Sigurado po yan. Sa loob ng isang buwan, mararamdaman nyo po yung epekto at sigurado po sa loob ng six months, talagang liliit at liliit kayo. Yung pinoproblema nyo, yung puson, ayan, tanggal po yan. Ninipis po yan. Sigurado po yan. Pag hindi nawala yan, siguro, hindi sure po yan. Mawawala po talaga. Liliit at liliit kayo pag nag-low carb kayo. I-try nyo lang po kayo. Kung maggastos kayo ng zumba-zumba, kung anong gym ang binabayaran nyo, wala. Dito, hindi ka na mag-gym, hindi mo na pinapahirapan yung sarili mo. Mag-low carb ka lang. Ang mawawala lang sa iyo ay ang pagkain ng matatamis. Ayan. Yung matatamis lang, kumakain ka rin naman, mas healthy pa ito. Healthy pa sa katawan. I-try nyo. Napakalaking tulong pag nag-low carb ka. Ayan. Nilipis kung ang pinoproblema mo talaga, kung talagang seryoso ka, seryoso ka talaga na gusto mo mag-diet, gusto mong lumiit. Ayan. Hindi dito, hindi ka nakagastos. Ayan. Ayaw mo pa nun, hindi ka na gumagastos. Kumakain ka naman, masarap pa. Healthy pa, nakakatulong pa sa health mo. O ayaw nyo pa ba yun? O. Kaya kung gusto nyo talagang seryoso, kung gusto nyo talagang mag-diet na seryoso talaga kayo, i-try nyo pong mag-low carb. Kaya yan lang po, sana makatulong. Maraming salamat and God bless. Maraming salamat po sa suporta. God bless po. Thank you, thank you, thank you.